Itlog o sisiw ang sagot mula sa iba't ibang pananaw. Hello, mga katoy-toy! Siguradong narinig na natong tanong na to, yung classic na ano ba ang nauna, ang itlog o ang sisiw? 'Di ba? Well, pag-usapan ot natin yan. Para sa iba, ang sagot ay dot simple lang. Pero para sa dot mga may malalim na pag-iisip, may iba't ibang sagot. Yan depende sa kung anong anggulo ang titingnan mo. Mula sa siyensya, mas nauna ang itlog ayon sa ebolusyon. Mas nauna ang itlog bago pa naging manok ang isang hayop. Marami ng hayop na nangingitlog tulad ng mga dinosaur at iba pang uri ng ibon. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng genetic dot mutation sa isang itlog at ayun ang naging dahilan ta para ang hayop na lumabas nako mula sa itlog na yun ay maging isang tunay na manok. Kaya, base sa science, ang bot itlog ang nauna. Mula sa lohika, walang itlog kung walang manok. Para naman sa iba, ang sagot ay sisiw. Bakit? Simple lang. Para magkaroon ng itlog, kailangan ng isang inahin na manok na mangitlog. At para mapisa ang itlog, kailangan din ng inahin na manok na mag-alaga. Kaya kung tutuusin, paano no ka magkakaroon ng itlog kung walang inahin na nangitlog? Mula sa Biblia, mas nauna ang manok. Siyempre, tingnan din natin yung biblical dot perspective. Sa aklat ng Genesis, sinabi na nilikha ng Diyos ang mga hayop, kasama na ang mga ibon. At pinagpala niya ang bot mga ito para magparami ayon sa kanilang uri. Kaya't kung susundin da siyang pagkakasunod bot sunod sa Biblia na unang nilikha ang mga hayop, ang manok, at pagkatapos ay nagparami sa pamamagitan ng pag-iitlog. So, base sa Bible, ang dot manok ang nauna. Kaya, ano sa tingin mo dot ang tamang sagot? Sa huli, nasa sayo na kung anong pananaw ang mas pinaniniwalaan mo. Isang bagay lang ang sigurado, ang tanong na yan ay isa sa mga pinakalumang palaisipan sa mundo.
Ang anino mo'y naglalarawan sa mundo ko. Ikaw ang dahilan ng aking kalungkutan. Ngayong iniisip ko.
Kung bakit ako nag-iisa. Nabali ako, nawala na ang pag-asa sa karagatang ito ng sakit. Wala ka lang.
Thanks for watching.